Yun mga ka-agri, at bumalik na yung ulan. So recover na natin yung ating mga pananim. Ito, nagdoble. Halika nga. Yun, nagdoble. Kaya kailangan na natin mamili. Yun. Ito yung ititira muna natin para pagkatapos nito makapag-abono na tayo. So, dalawang ulan na dumaan, napakalakas. So oo, napakaswerte natin na. Yan. Ito yung mga mother plant natin, yung pinakauna talagang harbisan natin. Hindi natin ginalaw ng 4 na buwan dahil 4 na buwan yung walang ulan. So, ito yung nagiging supply niya ng panahon ng init. Ito, itong mga to, mother. So ngayon gagawin na natin, kukontrolin na natin, and then kunin natin yung mga subual na pwede nating i-ship kasi nga ang dami po nating ipasi-ship, pero problema, kulang pa tayo sa subual ngayon kasi kukunti pa lang talaga. So kung ano yung makukuha natin dito, yun lang muna yung ating maipadala. So itong mga to, kasi malalaki na to, overgrow na to. So itatanim natin to. Tatanim natin yan. Halika. Mga ganito sitwasyon mga ka-agri. Ayan, kailangan nating mamili. Yung iba naman na farmers, dalawa iniiwan nila, pero sa atin talaga, practice natin, isa. So itong tatlo na to, pipilian na kaagad natin to. So, lilipat natin sa ibang area. Ito yung mga activity natin pagka ganito umuulan na. Isa lang talaga ako. Isa ko na lang talaga itira. Ayan, para maging guminhawa. So ito, titira natin. So ang ginagawa kasi natin mga kaagri, talagang isa lang yung tinitira natin para yung nutrients na ibibigay natin para makarecover kaagad. So yan, magsusubual pa yan. Magsusubual pa yan. So alam na natin tag-ulan. So ito yung mga ginagawa natin una. Round weeding, and then control, delip, at saka yung pagbibigay ng abono. So yun yung ating mga ginagawa. Ito, siniship natin yan. Ito yung mga siniship natin. Kasi mas mataas yung resistensya niyan. Mataas yung potential. So itong mga to talaga ay tatanggalin natin.
So maaari natin itong itanim. Ayan. So, isa lang palaging matitirahan din tabon para makarecover yung ugat. Talagang mahirap pag nagre-recover, ang importante makarecover. So nung nakaraang init ito mga kaagri, parang wala nang buhay itong area na to. Ito yung pinakauna natin na tanim. Pero ngayon, nabigyan na naman tayo ng pag-asa. Kaya kahit ano pa man yung mangyari, pag hindi tayo sumusuko, mananatili matatag yung ating mga tanim. So tiyagaan lang talaga. So dito may mga bunga pa dito na ano na, yung nainit. Pero ayan, makakain pa natin yan. Itong sitwasyon na ito mga kaagri ay ito, pwede na itong ipasunod natin. Kasi mas malalaki na siya. So, pwede na yan. Ito na lang tanggalin natin. So ito yung magandang pagkasunod. Kasi mas malapit na itong magbunga, ito maliit pa. So, para hindi magiging crowded yung area. Importante lang naman dito makapagbigay talaga tayo ng fertilizer kasi 4 na buwan. Ang ginagawa lang natin para masustain yung dahon, para may kinakain, yung pag-spray natin ng pulyar, yung ating Fast Grow. So tuloy-tuloy pa rin natin yun, yung ating Gha Fast Grow na pulyar. So ang gagawin natin ngayon, yun nga, lilinisin natin, control natin din, kukunin natin yung subual na pwede natin i-ship. So yung sa mga iba, pasensya na po yung hindi natin pa mabigyan muna kasi nagre-recover pa tayo. So ito, pwede ito sa ship natin. Kasi ganitong subual, yun talagang siniship ko. So pili-pili natin yun, maganda rin. So ayan, na-recover na. At sa mga ibang area natin, ganun din. So ito yung priority natin ngayon kasi ito yung ating mother plant. Dito tayo kumukuha ng mga siniship natin. So talagang tiyagaan lang talaga mga kaagri. Daanan tayo ng mga matitinding pagsubok, matinding gastos. Yung ibang area natin ay hindi na talaga natin na-survive. Pero gagawa tayo ng paraan para paano natin maibalik. So ang pagkalugi, hindi natin isipin yan kasi normal yan. So importante, babangon, dublihin natin yung sikap. Kung napilyar tayo ng isang beses, 5 beses, 10 beses, walang problema yan.
Importante matatag. Ito, kailangan natin itong kontrolin na. Dami oh. So bawasan natin to. Habang maliliit pa. Yan, pwede yan. Ayan. Kundim na yan. Para sa ganun galing makapag-abono tayo. Tuloy-tuloy yung nutrient dito sa isang puno. Taga, taga.
Ano ito?
Ito, dalawa. Dalawa. Parehas yung laki. Kailangan natin mamili. Tanggalin talaga natin isa. Ang gagawin natin dito kasi malaki na siya. Kundim lang talaga. Kundim natin isa. Ayan. Kita mo yung kundim. Talagang dito lang sa gitna. Kasi malaki na siya. Hindi na natin siya malipat. Kailangan sakripisyo. Yan, pwede natin itong tanggalin. Kasi may ulan na. Yun. Yun lang, para babangon uli. So makikita natin yung pagbangon. Pakita ko sa inyo kung paano natin ito i-recover. Itong unang video ko mga kaagri dito, dilaw na dilaw na to. Pero ngayon, kita-kita natin yung pagbabago. So patuloy sa pag-spray ng foliar. And then ngayon makapag-abono na tayo. So after 2 weeks, 1 month, makikita natin yung development. Papakita ko sa inyo kung paano magre-recover. So ayun, hindi man tayo eksperto, kaya natin gawin kung ano yung maganda para sa ating mga pananim. Magandang araw mga kaagri. Mabuhay tayo mga farmers.